Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman tayo, may nag-order sa akin ng biko kaya gumawa ako. Naubusan kami ng gasol. Nagluluto ako ng giniling, yung sayote ito na ang halo giniling. Yung ating bawang para sa ating mani. Na. Dahan-dahan lang yung apoy para maluto yung ilalim ng mani. Mas marami kasi ang tubo pag tayo ang magluto ng ganitong mani. Tapos medyo madami pa yung mailalagay natin sa plastic. Kumpara sa bibili tayo ng mga nakaripak na. Mas maganda pa rin yung tayo ang nagluluto. Ganun talaga pag gusto kumayod kahit ano gagawin na paninda para pandagdag kita sa sari-sari store. Tingnan nyo, medyo brown na yung ating mani. At ito na yung ating mani. Nilagyan ko siya ng bawang para mas mabango siya. Tingnan nyo yung bawang natin. Oh. Nagkulay brown na. Tinikman ko siya. Hilaw pa yung ating mani sa loob. Tinikman ko na to, hilaw pa yung sa loob. Hmm. Mga three minutes pa siguro to. Tapos kailangan lang halo natin ng maayos. Nga pala ang bili ko nito, fifty-three ito. Tapos yung mantika, kalahating litro. Siguro marami pa rin matitira sa mantika. Kung nakikita nyo, pwede pa tulutuan. Kasi malinaw pa siya, oh. Pag sa susunod na magluto ng mani, pwede pa ito gamitin.
Ayan, luto na to, oh. Ilipat na natin, patayin na natin yung apoy. Ilipat na natin para ilipat na natin sa ano. Salain ko muna para yung mantika hindi masyado sumama sa ating mani. At ito na yung ating mani. Lagyan natin ng asin. Iodized salt ang hinalo ko. Mainit pa. Tama lang yung kulay niya, ang pagkaluto niya. Basta masarap siya. Tikman natin. Ang tama ng alat. Hmm. Kunting asin pa. Tapos maliligo na ako. At ito na yung ating mani na paninda. Ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, dyan lang yan kasi para tumulo yung ating mantika. Kung nakikita nyo, may asin na yan. Oh, ayan. Di siya masya, di siya maalat. At ito na yung ating mani, pampulutan sa mga manginginom. Luto na siya.
Yan, dyan nakalagay yung mani, biniti na natin. Lima-limang piso yan, malaki yung tubo ko. Higit sa kalahati yung tubo ko dyan. Ayan, tinanggal ko muna yung bigas dyan na iba kasi nilinis ko. Nagwalis ako. Dahil may nakita ko langgam. Ayan. Hapon na naman, alas singko pasado na. Makulimlim kasi dito, nag-aambon-ambon. Pero meron akong tinda sa labas, oh. Ayun yung mga candy ko. Tapos sa ilalim niyan, yung kamatis. Kamatis, sibuyas, bawang, mantika. Ay, ayan kung nakikita nyo yan, oh. Yung ating mantika, ano yan, isang litro at kalahating litro. Siyempre yung kamatis natin kasi may itlog tayo. Pag may itlog, madalas mag, ano, madalas meron naghahanap ng kamatis, yung bawang at saka yung sibuyas. Tapos, eto na lang yung itlog natin. Oh. Sa ano siguro, Sabado na ako bibili ng itlog. Ang bibilhin ko yung small ulit at saka yung large.